Ang birthday mo?
Dami. Oo.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Yeah, kailangan handa mo.
Hindi.
Hindi. Kami ngayon, yung buko salad, umabot ng 10 days eh.
Basta ang dami niya.
Video yan, video.
Wow, sarap na kain ni Brian, no?
Hindi ako makain ah.
<laughs> Sarap ng kain ni Brian, no?
Tapos nagkain nga.
Yan yan, no? Kumakain si Brian, no?
Tapos hindi ko yung basta yung pwedeng ipanghanda ng January 20.
Tamutan nyo naman, ubos lahat ang
Tapos niluluto na lang.
Ubos lahat, oh.
pagkain namin. Yo!
Yo!
Ako, video mo.
Tulad nun, mga isang kilo ata magkapal
Sarap kumain, kakapagod.
Yung malaking bunga, ay yung malaking gano'n ah.
Promise. Tapos kinabukasan to nga nga, antay na bagong taon na naman.
Ganito.
Alam mo, Glenn, hindi kayo maano. Sa birthday ko, kahit naman hindi ka kumakain kasi ano.
Gaganon mo lang ano.
May ano naman, may video okay kami. May media kami kasi kami.
Mukhang video ko lang,
Ano media com?
Hindi ba niyo alam?
aatupagin nyo dun.
Ano?
Kunwari kung gusto mo ano kanta, kahit anong kanta pwede mo kantain doon.
Ah, videoke.
Get
Ano yun?
Mediacom daw.
Media com, ay, di mo ba alam yun?
Eh.
Tama mo naman, Bri. Di ba yung sa may SM, 5 piso yung hinihulog natin?
Kanino to? Sa'yo to, Glenn? Pera ba?
Okay na yan?
Di ba yung 5 piso yung hinuhulog natin, Glenn?
Pera mo nga, eh, tinata.
5 piso, di ba inuhulog natin sa SM? Doon naman, ano siya, pipindutin mo lang yung letter, yung number.
Ha?
Pipili ka lang doon yung sa may songbook. Ang dami.
Inbili na sa'yo yung regalo bukas.
Ayun na, gusto mo?
Parang ano si Brian, no, nagpupunas ka lang ng kamay mo eh.
Wala pa kayang pera.
Glenn, bayaran mo ako.
Hampalusin kita eh.
Walang pambili ng ano, regalo buka.
Sa ano na?
Sa ano?
Thursday.
January na.
Thursday pa.
January. Ay, tartar. Ano ba yun?
Hoy!
Kasi,